Hmm. Bella, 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 Bella.
Oo, oo.
Naalala mo ba yung sinabi ko sa'yo na babae na siga sa Bicol?
Okay.
Nandito, nandito ngayon siya sa territory natin sa Isabela.
Okay, tapos?
Ang gawin natin, anak ko, kasi pinabugbog niya ako sa pamilya niya. What? Tawagin mo din lahat ng angkan natin. Ha?
Okay.
Sige, tawagan niya.
Kaya.
Ikaw?
Ikaw din?
Di ba ikaw yung babaeng mayabang sa Bicol na pinatawag mo lahat ng angkan mo?
Mayabang? Eh, ikaw nga naghamon sa akin na magtawag ng angkan, di ba?
O pwes, nandito ka na ngayon sa Isabela, sa teritoryo ko. Kung ano yung ginawa mo sa akin sa Bicol, gagawin ko din sa'yo yun.
Pwede gawin mo. Ba't di mo naman sinabi na ikaw ang panganay sa angkan mo?
Siya ba, tay? Crush mo lang, no? Oo nga! Tara na nga.
Huh?